Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ang tanong ko lang po, nag-live-in po kami ng 14 years ng aking partner. Pareho kaming walang asawa. May naipundar po kaming bahay at lupa, kaso sa kanya lang po ang pera. Wala po akong share sa mga nabili niya pero magkasama po kami ng nabili niya. Hindi ako nagtrabaho dahil ako ang nag-asikaso sa aming pamilya. Meron pa ba akong karapatan sa mga naipundar niya? Kaso po, nung 14 years na kami, naghiwalay kami hanggang sa dumating sa kanya ng hindi maganda. Na-hospital po siya. Pinakontak niya ako after 2 years, kaso lang po hindi ko na maintindihan yung mga sinasabi niya sa akin kasi nga medyo hindi na maayos yung kanyang salita. Meron po ba akong karapatan sa mga naiwan niyang gamit at mga property na nabili niya habang kami ay nagsasama? God bless, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May karapatan ba ang live-in partner sa mga property na naipundar nila ng kanyang kinakasama kahit na wala siyang ambag, wala siyang share, wala siyang contribution sa pagbili ng mga ito? Marami sa ating mga kababayan na ang kanilang relasyon ay live-in o yung tinatawag na common law marriage. May mga dahilan kung bakit ayaw nilang magpakasal. May mga taong ayaw ng kasal. Ang gusto lang nila ay live-in para madali silang kakalas kung ayaw na nila ang pagsasama. Ayaw na nila yung kanilang partner. Meron ding hindi sila pwedeng magpakasal dahil may asawa ang isa o kaya may asawa silang dalawa. Kaya ang tanong ng ating viewer ay, may karapatan ba siya sa mga property na naipundar nila habang nagsasama sila ng kanyang kalibin? Ang sagot ay nasa Article 147 ng Family Code. Nakasaad sa Article 147 na kapag ang isang lalaki at isang babae na may kakayahan na magpakasal sa isa't isa, meaning legal capacity silang magpakasal, walang impediment, Sa kanilang pagpapakasal at sila ay nakatira sa isa't isa bilang mag-asawa ng hindi kasal o kaya'y kung nagsasama man sila, sila ay kasal pero walang bisa ang kanilang kasal, ang kanilang sahod, ang kanilang sweldo ay dapat nilang pag-aari sa pantay na pagbabahagi at ang ari-arian na nakuha nilang dalawa sa pamamagitan ng kanilang trabaho sa kanilang industriya ay dapat pamahalaan ng mga patakaran sa co-ownership. Para maituturing na co-owner sila o pag-aari nilang dalawa ang property, may mga batayan, may mga elemento. At ang mga elemento ay, una, ang lalaki at ang babae ay may kakayahang magpakasal sa isa't isa. Ibig sabihin, walang hadlang sa batas na magpakasal sila. Hindi sila kasal sa ibang tao o maaari silang magpakasal sa isa't isa kung gusto nilang magpakasal. May legal capacity sila to contract marriage. Pangalawa, ang mag-asawa ay nakatira ng eksklusibo sa isa't isa. Hindi maaari na may kinakasama pa ring iba. Hindi pwede ang doble kara. Hindi pwedeng uuwi lang kung gusto niya dahil meron pa ring inuuwian na iba. Kailangan na may tunay na pagsasama. Nagsasama sila bilang mag-asawa. Ang ibig sabihin, ang kanilang relasyon ay hindi panandalian lamang. Hindi pwede na ang lalaki ay bumibisita lang sa babae paminsan-minsan kung gusto niya. Pang-apat, ang dalawang nagsasama ay hindi kasal o kung sila naman ay kasal sa isa't isa, ang kanilang kasal ay walang bisa. Hindi dahil ang isa o pareho sa kanila ay may naunang asawa at existing pa ang naunang kasal, meaning umiiral at may bisa pa ang kasal sa iba. Kung kasal man sila sa isa't isa, ang kanilang kasal ay walang bisa dahil sa ilang iba pang mga dahilan tulad ng walang authority ang nagkasal sa kanila. Ang solemnizing officer ay hindi authorized na magkasal o kaya ay walang free consent na kanilang ibinigay. Yan ang mga elemento sa ilalim ng Article 147 para maituturing na co-ownership ang mga naipundar ng mag-asawang naglilibin. Nakasaad din sa nasabing article na kung walang patunay o walang ebidensya to the contrary ang mga ari-arian na nakuha habang sila ay naninirahan ng magkasama ay dapat na ipagpalagay na nakuha sa pamamagitan ng kanilang magkasanib na pagsisikap, magkasanib na trabaho, magkasanib na industriya at dapat pagmamay-ari ng magkalibin ng pantay o equal ang kanilang bahagi sa bawat isa.
Ganon din, itinakda rin sa Family Code na kung ang isa sa mga live-in partner na hindi lumahok sa pagkuha ng anumang ari-arian ay dapat ituring na kasama siya na nagambag o nag-contribute sa pagkuha nito kung siya naman ang nangalaga, nagpanatili ng pamilya at ng sambahayan. Kaya sa ating viewer na nagtanong, meron kang karapatan sa mga naipundar ng iyong partner habang kayo ay nagsasama pa kung sa pamamagitan ng iyong effort, sa pamamagitan ng iyong pagsisikap, ikaw ang tumingin, ikaw ang nangalaga sa pamilya at sambahayan. Kahit na wala kang ambag, wala kang contribution, ipinapalagay na ikaw ay may contribution dahil sa iyong effort. Ikaw naman ang tumingin, ikaw ang nangalaga sa pamilya at sambahayan. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!